Kukunin ko yung parcel ko, dumating na. Grabe ang lamig. Grabe ang ulan. Three days nang hindi tumitigil. Ang lamig, as in. Kinuha ko na yung aking item. <laughs> Dumating na naman yung aking order. Tingnan natin kung anong hitsura nito sa personal. Yan. Ang ano pa ngayon, grabe ang lamig sa labas. Yung weather sa Taiwan, hindi mo rin pwedeng pagkatiwalaan. Sabi nung nakaraan, pasok na raw ang summer, katapos one week nang ang init. Uh, nag thirty, thirty-two, thirty-three na pataas ang weather, kaya tinaas na namin yung mga pang-winter, mga heater. Ay nako, nag-umpisa kahapon, biglang lumamig. Akala mo nag fourteen degree hanggang ngayon. So guys, ito ang aking order. Ayan, U A Under Armour. Tingnan natin kung anong hitsura nito. Ayan. So, aba, ang ganda. Oh, seven point five ang size. Mura lang to guys. thirty percent off. Nakuha ko siya ng one one. Original siya kasi sa outlet to binibili. Ang ganda oh. Oh. Ang ganda niya, ang gaan. Dala to nung Sabado, seven eleven, kaya kinuha ko kanina. Eye Comfort. Yan. Maganda siya. Ang gaan. Cute. Pang babae talaga. Ayan oh. Meron pa siyang seal. Ang ganda. Ang gaan. U A, Under Armour. Pag ganitong mga umiidad na tayo, hindi na tayo pwedeng mag, uh, pa-sexy-sexy pa. <laughs> Kailangan, dati nung una, nung bata-bata pa ako, hindi ako nagsusuot ng mga sneaker. Laging may heels. Eh ngayon, iba na. Nagbabago na ang panahon, nagbabago ng edad, kaya nagbabago na rin ang ating outfit. <laughs> Ano pala, ano pala siya? Under Armour Charge. Charge. <laughs> Charge. Nakakali-, nakakalito. Ang ganda niyo. Ano siya? Under Armour Charge.
Ang ganda sa paa. Napakaganda. Hindi ka magsisisi pag bumili ka nito. Para kang walang suot na sapatos. Pwede siya sa lahat. Pwede sa pantalon, sa bestida, sa walking short. Sa lahat pwede. Ganyan naman ang mga sneaker, pwede sa lahat. Ay, ang ganda nga. Oh, ang ganda sa paa. Guys, ang ganda. <laughs> Ang ganda niya. Oh, para ka lang ding nakaano. Ang ganda niya, ang gaan. Saan kaya tayo dada-, dadalhin ang ating sapatos na ito? Ang ganda niya, oh. Pang girl, pang babae talaga. Pwede sa lahat.